Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes. Ito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po ng Biyernes, wala po tayong, hindi kinaya ng powers ko na magkaroon ng Usapang Pulitika. Although I promise that I'll try, kaya lang may biyahe po tayo. At ngayong linggong ito, dahil Holy Week, ngayong Lunes lang po tayo mag-Usapang Politika. Sa Miyerkules po at saka sa Biyernes, tayo po ay magpahinga, magtika, mag-reflect tayo sa nangyari sa ating buhay, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma. At magbabalik na po tayo pagkatapos po ng Linggo ng Pagkabuhay sa Lunes po, next week. Babalik po tayo sa Usapang Pulitika. Pero sa Miyerkules po at saka sa Biyernes, Miyerkules Santo at Biyernes Santo, wala po tayong usapan. Ituon naman natin ang pansin natin sa ating mga sarili, sa ating ugnayan sa Panginoon, at sa ating mga pamilya, at tayo ay nilay-nilay tungkol sa ating mga buhay. Pero ngayong araw na to, bago tayo magpahinga, ay baunan muna natin ang ating mga sarili ng mga usapan na <laughs> sa totoo lang parang ito na yung ating kalbaryo eh. Itong kalbaryo ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea na patuloy tayong binubuli ng China. Parang ako minsan nagsasawa na akong pag-usapan eh. Parang paulit-ulit. Parang ganito ng ganito lagi na tayo ay nagdadala ng ating mga supply sa ating mga kasamahan doon sa Ayungin. Pagkatapos bigla po tayong tapos tayo po ay bigla na lamang bibarahin itong China kung hindi haharangan yung ating mga barko, tayo ay paulan na ng tubig na nitong huling mga panahon ay naging dahilan na para masira ang ating mga barko at masugatan, ma-injure ang ating mga kawal o kaya ang ating mga nasa Coast Guard. Ito ay hindi na talaga nakakatuwa. Pero nakakasawa na rin sabihin dahil talaga namang matagal nang hindi nakakatuwa. Patuloy at patuloy ang pag-ikot nito. Na para bagang ang kapal na ng mukha ng China. Alam mo po, sinasabi ko sa inyo, ako may lahing Chinese. Ang akin pong great-grandfather ay galing sa China, sa Fujian province. Yan po ang kung saan kami nagmula, ang aming lahi. At pero ibahin po natin yung taong Chinese doon sa mismong China, yung estado ng China. Ito po ay isang hindi po ito laban ng Pinoy at ng Intsik. Ito po ay laban ng Pinoy at ng China, ng Philippines at ng China. Na kung saan malinaw na tayo talaga ay binabastos. Pero man lalo ako nanggagalaiti sa mga Pilipinong kumakampi pa sa China, mga traidor ang mga ito. At ang iba diyan kaibigan ko pa, pero tahasan ko sinasabi sa kanila traidor. Kung magalit kayo, wala akong pakialam.
Kasi mas una nilang tinitingnan yung kapakanan ng China. O mas inuuna nilang unahin ang galit nila sa Amerika at ang pagsasamba nila kay Pangulong Duterte, kay dating Pangulong Duterte. Yun ang hindi ko maintindihan. Na para bagang kung mahal mo ang Pilipinas, it doesn't matter whether America is doing bad to us. It doesn't matter whether your loyalty is to the Duterte government and the Duterte administration because you benefited from it, because you hate Marcos. But what is here is basically the fact na pambabastos, matagal tayong binabastos. Kasi klaro naman eh. Meron tayong disgusto sa teritoryo. Ang mga matitinong mga bansa sumusunod sa international law. Hindi naman niloko ang China ng international community nung pumirma ito sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Lahat naman tayo, ang Pilipinas at ang China ay nagpirma sa UNCLOS. Ang Amerika nga hindi signatory ng UNCLOS eh. Pero tayo at ang China, signatory ng UNCLOS. Ibig sabihin niyan, nung pumirma tayo, <clears throat> in-uphold natin ang konbensyon na yan. At ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague, na kung saan dumulog ang Pilipinas. Yan po ay instrumentality ng UNCLOS. At alam po yan ng China. Ngayon, sinasabi ng China na hindi naman siya nag-participate doon sa proceedings. Hindi naman siya nag-appear. Baka nakakalimutan ng China doon sa pinirmahan niya, nung niratify niya ang UNCLOS, na nakalagay doon na kapag arbitration ay yung po ay compulsory pag nasa UNCLOS, pag nasa ano ka, pag pupunta ka sa PCA, sa Permanent Court of Arbitration, yan po ay compulsory. Ano po ba yung compulsory? Ikaw ay pumunta dyan, kunyari ang Pilipinas dumulog dyan at ikaw ay party, sa ayaw mo sa gusto mo, pupunta ka doon. Kung hindi ka mag-appear, you're waiving your right. Ganon lang yon. Di ba? At pinaliwanag ko po dito ang nilalaman ng mga rulings ng UNCLOS na kung saan hindi na, ang sinabi ng UNCLOS ay walang basehang historical ang pag-claim ng China ng 9-dash line. Wala itong basehan at ang mga islang kiniklaim niya doon, yun ay sa loob ng exclusive. Ang iba doon ay isang karamihan doon ay nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. At ayon sa international law, ayon sa UNCLOS, yun ay bahagi ng ating EEZ. At kung ano man yung mga islang iba doon ay hindi po nagge-generate ng EEZ. Sapagkat ito po ay mga mga high tide elevation. Ibig sabihin niyan kahit kilo, nakikita lang pag low tide. At walang buhay.
So ano yung at ano, hindi sila mga isla talaga na magge-generate ng territorial rights. Pinaliwanag ko na yan dito sa isang episode, ano na lang po kayo, meron po akong mga pinaliwanag tungkol diyan sa ano ba yung nilalaman ng ruling na yan. At yan po ay dapat ginagalang kung matino kang bansa. Pero hindi eh. Ang China, kung hindi ba naman balasubas, pumirma sa isang kausapan, United Nations Convention on the Law of the Sea, hindi naman siya hinudwink, pumirma naman siya doon, binasa niya, nag-aproba siya, at nandoon nakalagay kung may disgusto, ay pwedeng pumunta sa mga korte. At ang isa sa mga korte yon ang ay Permanent Court of Arbitration, na ang arbitration ay hindi po voluntary na pupunta ka kung gusto mo. Hindi po, yun po ay compulsory arbitration. Nakalagay po yan sa UNCLOS. Tapos ngayon, porket hindi natupad yung kanilang gusto, aba, edi, ako nga ang ganito na lang hamon, maghamunan na lang tayo. Kung sa akala ng China, ang teritoryo nila ay inasakop na ng Pilipinas, ba't hindi siya pumunta sa korte? Huwag na lang sa UNCLOS siya pumunta. O pumunta din siya sa Court of Arbitration para compulsory, kahit ayaw tayong pumunta, pumunta siya doon, bumalik siya. Tayo naman nasampa niya ng kaso na tayo nag-encroach sa teritoryo niya. Tingnan natin. To be fair, okay, mag-apila siya. 'Di ba? Pero bakit ganito? Ginagawa niyang parang bully. Pero ang mas nakakagigil di, katulad itong huli na naman, ano, ang pinapalabas pa, kung hindi man naman ang kakapal ng mga mukha, itong mga, ang hirap magmura dito sa ngayon. Pero ako kay galit na galit sapagkat ang ano ko, hindi ito usapan ng politika eh. Hindi ito usapan na ikaw ay maka-Amerika o maka-China. Hindi naman dito maka-Amerika o maka-China. Pinag-uusapan dito dapat maka-Pilipinas ka. Andito usapan na porket may dugo kang Intsik, pumupunta ka doon. Meron akong kakilalang gano'n, porket pumunta ka may dugong Intsik eh. Parang ang tingin eh, dapat inaapi. Hindi po ito sapan kasi kapag kahit may dugo kang Intsik, pag nasa Pilipinas ka na, Pilipino ka na, hindi dapat doble loyalty mo. Otherwise, traidor ka. Ganun lang yun. Ang tinitingnan po natin dito dapat ay tama. Ano po yung tama? Ngayon kung dual citizen ka, citizen ka ng China, citizen ka ng Pilipinas, abay, <laughs> sa totoo lang, eh, mag-isip-isip ka kung saan ang loyalty mo. Kung kaya nakikinabang sa Pilipinas sa iyong mga, yung pag-employ yun, trabaho mo, kung dito ako kumikita, abay isipin mo yun. Ano ka ba talaga? Taksil ka ba kanino? So because it's pure and simple, you cannot not condemn what is happening right now in the West Philippine Sea. Diba? Tapos bigla ka pang makakabasa ng mga katulad nitong dating newscaster sa GMA.
West Philippine Sea ang inatake kasi wala namang West Philippine Sea, South China Sea. Come on. Come on. You know? Para bagang it's a matter of ano, it's a matter of nomenclature kay West Philippine Sea yan, kay South China Sea yan. Huwag mamilosopo. Dahil sa pagmamahal sa China, namimilosopo na ginagawa na ng kung ano-anong splitting hairs. Pangalan ng West Philippine Sea natin yan dahil ating pangalan natin yan dahil ating pangalan yan. Kung pangalanan naman yan ng South China Sea ng iba, edi gawin nila yan. Pero sa atin, West Philippine Sea ang tawag natin dyan. Okay? Kahit hindi man yan kinikilala ng ibang bansa, sa atin, West Philippine Sea yan. At it is the same physicality that is being encroached into. It is the same exclusive economic zone. Bakit ba kung magpalit pa ang pangalan ng South China Sea gawin West Philippine Sea, hindi pa rin ba nagbabago yung fact na ini-encroach ng China ang ating exclusive economic zone? Aber, doon sa newscaster na ito, hindi ko nangangalanan kasi ayokong ma-libel ako. Di ba? O dating newscaster pala. Okay. May mga kakilala ko, dati kakaiba pa nga dyan, kaibigan ko eh, na kung ipagtanggol ang China, grabe yung, parang minsan iisipin ko, ang hirap pagmahal ng kaibigan na kakaiba ang pananaw sa'yo, pero dapat mahalin mo. Kaibigan ko pa rin siya, pero yung mga sinasabi niya, minsan hindi ko na mamasikmura eh. You know? It is really something that is real. How can you not see the fact that this is already a violation of international law? UNCLOS is a law, international law. China and the Philippines both signed into it. Tapos makakarinig ka pa ng mga tao na ang masinisisi pa ang Pilipinas. Di mo na lang, ano ba sabi ng China? Ini-spin nila. May tawag na nga sila doon sa isla na kung ano ang tawag nila, Renming something something. Ang kakapal. Sinabihan na sila inyo, hindi inyo yan, yan ay parte ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Hindi nga yan bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, pero hindi nyo rin yan teritoryo. Yun ang sinabi ng arbitral court. At yan ay bahagi ng EEZ ng Pilipinas. So yun ang fact, hindi nga natin teritoryo yun, pero hindi din nila teritoryo. At yun ang EEZ natin. Ang ibig sabihin pag EEZ, tayo ang may sovereign rights over it. We don't have sovereignty over it, but we have sovereign rights. Because according to the law, nasa loob yan ng ating nautical miles max within the allowed for an EEZ. So kung may nag-aangkin dito, sila. Pero itong ating mga initikan ng lintik ng mga Pilipino, itong mga traidor, di ba? Ang iniuna pa, yung pagtanggi, pa yung pagtatanggol sa China. Na parang tayo pa nagkamali, sasabihin pa, eh paano kasi isinadsad natin yung anong yan dyan, sinadya. Sinadya talaga naman natin isadsad yan dyan. Or kaya si Pinoy daw may kasalanan dahil ginive up si ganito, ganyan, ganyan. Na para bang, teka muna, it doesn't matter. What matters is the law. Parang ano to mga labanan ng mga bata.
Kasi ito ngayon ng China, ang kapal-kapal, sasabihin, oh, nakakita kami ng ano, ng mga journalist na kasakay doon sa Coast Guard ng Philippines. Ibig sabihin niya talagang pinisinystage nila ang pangyayaring ito na parang sinasadya natin magpabangga. Ano yon? Parang ano, parang andon, parang kung talagang sadya yan, then therefore isipin ninyo, baka may kasapakat kami diyan sa mga barko ninyo, talagang binugahan kami ng tubig. Yung baka bahagi ng stage production. Mapagpalagay na. May mga ganon. Pero ang tanong doon, ano pa? Mag-isip-isip kayo kung talagang totoong ini-stage ito, kunya-kunyari lang ito, kaya talagang sinasadya. Eh bakit kayo, alam niyo naman pala, ba't binubugahan niyo kami ng tubig? Alam niyo naman na makikita. Hindi ba kung ako yun, sabihin ko, wag niyo na. Kasi ang gusto ng maya makita ng buong mundo na binubugahan sila ng tubig, wag na natin bugahan. Di ba? Eh bakit yung binubugahan ng tubig? Alam niyo naman pala na meron pala mga journalist. Di ba? Oh, kung stage pala ito, eh bakit kasi kayo tanga-tanga? Hindi ba alam mo naman palang ginugoyo ka? Ano bang tawag mo doon? Alam mo naman binibengga ka, eh kakagat ka. Ano tawag doon? Hindi ba? Anong tawag doon? Ang sabi ng China, binibengga nila tayo, nila natin sila. Nag-stage ng tayo, may mga reporters pa. Hindi ba? Isipin na, sinong tanga ngayon? Alam mo naman may report, alam mo naman na ma-film ka, eh, binugahan mo pa rin ng tubig. Binangga mo pa rin. Hindi ba? Ang tatanga. Akala siguro ay mabibilog nila noong panahon ng inyong kaibigan si Pangulong Duterte. Na dinudiyos nito mga pro-China ng mga Pilipino. Nung panahon na yun, pasensya na, medyo napakaano ng akin, kasi masakit sa puso eh. Pilipino tayo eh. Kahit anong mga problema natin kay Pangulong Marcos, problema natin sa bansa natin, nagtataasan mga presyo ng bilihin. Pero pag Pilipinas ang inuupakan, wala na dapat tayong ganun. Masakit eh. Ewan ko sa inyo kung natutuwa kayo. Pero ako talagang gusto sumabog ng dibdib ko sa galit eh. Di ba? Eh, namihasa kasi nung panahon ni Duterte eh. Hindi ba? Buga ng buga ng ganyan. Itong mga to, ginagawa na to noon pa, hindi nga lang natin napapanood dahil walang media. Hindi natin nakikita, sinasabi lang sa atin ng mga naandun, pero hindi tayo naniniwala dahil walang video footage. Ngayon meron. Di ba? Alam mo pinagkaiba, dapat sinasabi natin sa China. Excuse me po, Xi Jinping. Sa inyo kasi, ang media ninyo, kontrolado nyo. Sa amin, hindi. Ang Pilipinas po, magulo dahil malaya ang media. Pwede magsalita, pwede upakan ng mga nasa pinuno. Sa kayo ba? Pwede bang upakan ng media kayo? Baka mamaya biglang lang mawala ang tao, mamatay, ma-execute. Di ba ganyan kayo? Kaya itong mga taong ito ng mga nagsasalita, yung mga kolumnista, yung mga intellectual kuno, sige, subukan yung pumunta sa China at magsalita din kayo ng kontra. Tingnan ko lang kung kayo ay bigyan ng ere. O baka naman pati hangin ninyo sa buhay ninyo ay kitlin. Hindi ba?
Ang dali ninyong kumontra sa Pilipinas. Ang dali, itong mga Pilipino, ang dali, kasi alam nila na sila dito ay tinotolerate. May freedom tayo. Kaya yun ang dapat natin sinasabi kay Xi Jinping at sa mga tauhan niya at saka doon sa ale na lagi na sa press conference. Sasabihin natin, "Excuse me." Kaya may mga media dyan kasi may kalayaan kaming mamahayag. Ire-report niyan kung ano nakita nila. Kung alam nila kung talagang tayo ang magpapabunggo, magpapasagasa, ire-report po niyan sapagkat ang media sa Pilipinas malaya. Hindi katulad ninyo na dinidiktahan, propaganda lahat. Di ba? Yun ang pinagkaiba. At sinong lulukuhin nyo? Kayo naman, mga citizen nyo lang naman. Aba, ayusin nyo nga muna ang inyong problema. Meron ng tagutom na nangyayari sa inyong bayan. Di ba? I think China is in a quandary because its power is being revealed. Dati-rati akala niya may economic superiority siya. Eh ngayon, ang kanyang ekonomiya ay bumabagsak na din. Akala niya, doon sa pagpapautang sa mga bansa, doon niya mahawakan sa lieg ang mga tao. Eh, hindi niya alam na siyempre, may mga self-respect <laughs> naman yung mga, tingnan nyo lang sa nangyayari sa Cambodia. Dati hawak nila sa lieg, ngayon ay lumalaban na rin, di ba? Kala nila lahat maging katulad ng Sri Lanka na isinuko na lang ng Sri Lanka yung mga teritoryo niya na ilan doon at binigay na sa China dahil hindi mabayaran yung utang, di ba? It is simply amazing how some Filipinos would even side with China. Doon ako galit. Kasi klaro naman eh, inuulit ko, ang China at ang Pilipinas parehong lumagda sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Ayon sa UNCLOS, kapag merong disgusto at hindi pagkakaintindihan, pwedeng dumulog sa court. At ang isa sa korteng ito na instrumentality ng UNCLOS ay ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague. At dito ang arbitration compulsory. Hindi po voluntary. Hindi ko pa, yung ayaw ng China, hindi mangyayari. Ang compulsory, alam po ito ng China nung pumirma siya. Hindi ba kapag kabalasubas siya, nung pumirma ka ng kontrata, alam mo, nabasa mo yan. Tapos ngayon sasabihin mo, "Ay, ayokong igalang yan." Oh, di ba? Ano yung tinuturo nating lesson sa ano? Sino ngayon dito ang porket malakas, porket malaki, porket malakas ang army, kaya mong gawin yung ganon? Di ba? Nasaan ang virtue natin dyan? Mahiya naman kayo kay Confucius. Mahiya kayo sa diwa ng Buddhism. <laughs> Na kung saan, eh, o kaya ng Confucianism, na kung saan virtue is important. Telling the truth is important. Respecting the truth and rights is an important attribute. Diba?
Ay nako, nakakagigil. Pero mas galit po ako sa mga Pilipino na traidor. Pasensya na kung may masaktan. Pero mga traidor kayo lahat. At kung gusto nyo, mag-immigrate na kayo sa China. Ganun na lang. Yung mga dugong Chinese din ng mga Pilipino na nasasaktan kapag sinasabi ko ito, abay, hindi mamili ka saan mo gusto, China o Pilipinas. Kasi ako, dugong Chinese din ako. Ang lolo ko sa tuhod ay galing China. Galing Fujian. May apelyido po na D ang mga kamag-anak ko sapagkat pinili nila yung apelyidong D. Kami po, napili ng aking lolo yung Contreras, kaya po siya ay Contreras ng dala. Pero meron pong mga kapatid yung lolo ko na D, yung apelyido ng aking ingkong na ninuno ang ginamit. At may mga D na pinsan ko. At kung hindi man lamang nagkaroon ng, kung nagkamali lang, hindi man nagkamali, kung ang napili po ng aking lolo ay D ang apelyido, ako po si Antonio D. <laughs> Ba? Kaya pwede ba? Hindi po ito issue ng dugo, issue ito ng loyalty sa bansa. Kaya sinasabi ko, di ba nagkaroon tayo ng survey na kapag tayo inatake, lagi sinasabi, hindi makipagyera ka. Abay, talaga naman dapat, kapag tayo ay inatake ng ibang bansa, dapat sumasama tayo sa digmaan, pinagtatanggol natin ang bayan. Diba? It's not even a question that we should be asking ourselves. It is a duty. Okay? Anyway, asya. Hanggang dyan na lang muna at sa Lunes na po tayo magkita-kita. Wala po tayong Usapang Pulitika sa Miyerkules at sa Biyernes. Tayo po ay mag-reflect sa ating buhay, magnilay-nilay ngayong panahon ng Semana Santa. At kita-kita na lang po tayo pagkatapos ng linggo ng pagkabuhay. Lagi kong sinasabi, sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, napos ko inyong mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve. Ingat po tayo ngayon kung saan saan tayo pupunta. Yung mga bahay po natin ay i-check natin pag aalis tayo, yung mga saksakan alisin, panahon po ngayon ng tagsunog. Mag-iwan po ng mga ilaw, ipaibilin sa kapitbahay kung tayo yung magbabakasyon. Yung mga sasakyan po natin, checkin natin maayos, kung maayos ang ating preno, ang meron ba langis, ang ano ba yung engine maayos, baka mag-overheat yan sa traffic, sa init ng araw, at saka kung kayo pupunta sa mga lugar na mga ano, eh, siguraduhin na handa kayo. Magdala ng gamot, magdala ng first aid kit, at kung tayo pupunta, magbibilad sa initan, huwag kalilimutan ang sunblock, di ba?
At yon, mag-iingat po tayo lagi. Huwag natin kalimutan ang ating mga kalusugan at ang ating mga kaligtasan. Okay? Sige, kita-kita na lang tayo sa Lunes. Sana po maging makahulugan ang ating bakasyon at hindi lamang ito bakasyon, ito'y panahon para mag-reflect tayo sa ating buhay, Kristiyano man kayo o hindi. Sapagkat ito po ay panahon ng pagpapahinga at hindi lamang ito para sa kasayahan, kundi para ma-reflect natin kung ano na bang saan papunta ang ating moralidad. <laughs> I think that is the essence of Semana Santa. Hindi lamang po ito pang Katoliko, pang Kristiyano. Ito ay pang lahat. Ni-reflect mo saan ka papunta, tama ba mga naging desisyon mo, ano yung mga dapat mong pag-isipan at baguhin sa buhay. Kasi panahon ito ng pagtitika, panahon itong pagninilay. Okay? O, sige po, bye for now. Mag-iingat. Kita-kita tayo sa Lunes. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, animo La Salle. Magandang umaga, tanghali, gabi, kahit saan man kayo sumudong. Bye for now. See you Monday.